Hello mga ka-agri, ngayong araw po isi-share ko sa inyo kung paano gumawa ng sinasang tilapia. So ito po ang pinagmamalaking tilapia ng buhi na napakasarap. So isi-share ko po sa inyo kung paano siya gawin. Tara, samahan nyo ko. So ang una po natin gagawin ay iihaw muna natin yung tilapia. Then kuha po tayo ng spring onions, luya at ng kamatis. So ayan po yung, yung spring onions at yung, yung luya. So tanim lang po namin yan dito sa aming bakuran. So yung kamatis kasi hindi siya masyadong namumunga dito sa amin. Then samahan na rin po natin ng Pedro's Chili Garlic. So ayan po, kung gusto niyo pong umorder, ilalagay ko po yung description. Pwede po kayong umorder sa Shopee. And kapag po na-prepare na natin yung ating mga ilalagay na spring onions, luya at yung kamatis, pwede na po nating himayin yung ating tilapia. So tatanggalin po natin yung mga tinik para po mas maganda siyang kainin mamaya. Then hindi tayo matitinik. At pakishare nyo naman po sa comment section kung anong tawag nito sa inyo at kung saang lugar kayo. Para may maidagdag naman tayo sa ating mga recipe at ito try natin kung paano nyo ginagawa at kung gaano siya kasarap. So tara, usap tayo dun sa comment section mga ka-agri. Kaya naman po siya tinawag na sinasa kasi dinurog-durog natin yung ating tilapia. Then hahalu-haluin natin, tapos lagyan natin ng sili. Yun, goods na yun. Napakasarap to po. Then talagang taob ang kaldero. Kapag po natanggal natin lahat ng tinik, pwede na po natin siyang imikos-mikos. So lagyan lang po natin ng kunting asin. Then goods na po yan. At wag po natin kakalimutan yung ating sili. So ang ating napakasarap na sili. So da, yan po ay Pedro's Chili Garlic. So napakasarap po. Pwede nyo pong orderin sa Shopee. Ilalagay ko po sa description or sa comment box yung description niya or yung link para po maka-order din kayo. Sa sobrang sarap makakalimutan yung pangalan nyo. Try nyo rin po. At syempre, pagkalagay natin ng sili, mikos-mikos natin ulit para po makumalat yung lasa nyo at ma-distribute sa lahat ng ating mga ingredients na inilagay sa ating sinasang tilapia. So, try nyo rin po at masasarapan kayo.
So, ready na po yung ating ulam. So, tara mga ka-agri, kain po tayo. At makakalimutan ko na naman ito ang aking diet at makakalimutan kong mahal ang bigas ngayon. So, tara, kain na po tayo. Shoutout po sa aking mga subscribers and followers. Maraming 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 salamat po sa inyo. Salamat sa patuloy na suporta at sa mga nag-share po ng aking mga videos, sa aking mga estudyante, sa aking mga advisory class. Salamat po sa inyo. God bless.